Mananahi na kami ng ano, boxer. Paano ba? <laughs> Kita nga natin yung boxer mo, Rose. Ayun, no. Kita ba? Ayan. Yung yari namin, ayan. Mananahi na. Hindi nga ako marunong eh. Subukan ko lang yung bahala na si Chris. Hi, Day. Hindi pa tayo nakasimula, ilang minuto na. Dapat naka, ano na, ready na bago magsimula eh. Hindi makita, parang madilim. Parang dilim dito sa pwesto ko. 1 minute na agad, di pa nga tayo nakapanahi.
Bisaya mo kasi ako eh. Hindi ako Bisaya.
Bicolandia ako. Bicolandia ako.
Sabi ko, 60 nga isa.
Buti naman pumatol sa 60. 70 na kasi tuloy sa tindahan.
Hindi pala sabihin, yung 10, magkano? Sabi ko, ano? Sabi ko, hindi, yung isa lang. Sabi ko, 60 nga. Hindi kasi Bisaya eh.
Ay, ang haba. Ayan na, oh, natahi natin. Ayan. <laughs> Tama na yun, baka mahaba na.